Matapos ang dalawang araw na walang pasok, balik eskwela na ang mga mag-aaral sa Santo Tomas National High School sa Barangay Santo Tomas School Area, Baguio City. Pero ang classroom na ito ng grade nine pansamantalang hindi ginamit. Ang kisame kasi bumigay sa pananalasa ng super bagyong Uwan.
Uh, nung nag-roving yung guard, nakita niya na sa lakas ng hangin, nakita niya na uh, bumigay yung ceiling mm-hmm. sa isang building.
Pansamantala namang inilipat sa ibang classroom ang mga estudyante. Ayon sa D R R M Office ng Division Office ng DepEd Baguio, isa lamang ang nasabing paaralan sa mga classrooms na nagtamo ng minor damages sa lungsod.
As of now, we have twenty-eight schools po na nag-declare or nag-report na wala namang pong damage sa schools nila. May mga ilan-ilan lang pero konting, konting nag-leak lang dahil sa hangin at ulan.
Pero ang ilang paaralan sa Cordillera hindi nakaligtas sa bagsik ng super bagyong Uwan. Sa Labinio Akisho Elementary School sa Bakun, Benguet, tatlong gusali ang natuklap ang bubong sa lakas ng hangin. Nasira din ang makeshift classroom na ito sa Catlubong National High School sa Buguias, Benguet dahil sa natumbang puno at pagguho ng lupa. Tumulong naman ang kinatawan ng Sagada B F P at P N P sa paglilipat ng mga gamit sa Sagada Central School sa Sagada Mountain Province matapos matuklap ang bubong ng ilang gusali sa paaralan. Napunta naman sa open grounds ang mga natuklap na bubong ng ilang classroom sa Pingad National High School sa Sabangan Mountain Province. Tinuklap din ng malakas na hangin ang bubong ng gusaling ito sa Tadian School of Arts and Trades sa Tadian Mountain Province. Pinasok naman ng putik at baha ang mga classroom sa Kadaklan National High School sa bayan ng Barlig Mountain Province. Na-wash out naman ang classroom sa Lubo Elementary School sa Tanudan, Kalinga dahil sa pagragasa ng tubig at mga troso sa Gapu River. Halos mabuwal naman ang punong ito sa Alfonso Lista Central School sa bayan ng Alfonso Lista, Ifugao sa lakas ng hangin. Nabasa naman ang ilang kagamitan ng classroom na ito sa Tineg Central School sa bayan ng Tineg Abra matapos matuklap ang bubong. Sa tala ng DepEd Cordillera, pumalo na sa pitong daang classrooms ang napinsala sa pananalasa ng superbagyong Uwan. Siyam naput dalawa dito ay totally damaged, habang isang daan at apat na putwalo ang nakapagtala ng major damage, habang apat na daan at anim na put isa ang mayroong minor damage. Pinakamarami rito ay mula sa Abra na pumalo sa tatlong daan at pitumpung napinsalang mga classroom.
May mga allotment ng ating mga schools pagdating sa D R R M uh, allotment funds sa kani-kanilang mga eskwelahan.
At uh, meron kasi din tinatawag na uh, Basic Learning Continuity Plan or Contingency Plan ng ating mga schools na ina-activate po nila or ini-implement nila in cases na may mga nangyayaring ganito.
Pero sa kabila nito, determinado pa rin ang DepEd na ipagpatuloy ang pag-aaral ng mga estudyante sa rehiyon.
May ini-implement tayo na A D M or Alternative Delivery Mode kung ano man ang conducive sa school at saka sa teachers like uh, modular. May printed modules na binibigay sa mga bata before, even before mangyari ang suspension, may mga printed modules na po silang binibigay sa ating mga learners.
Ayon sa DepEd, posible pang madagdagan ang bilang na ito sa pag-ikot pa ng mga kinatawan nila sa iba pang mga probinsya. Charles Nicolimon, R N G News.